Bago yan, baka kasi nakalimutan ng iba.
Mm.
Ano ba ang panawagan? Ano po bang opinion ng Pangulong Bongbong Marcos tungkol dito sa mga inihain na impeachment complaint?
Oh. Ito yung nauna pa lamang, ha? Oh.
Mm.
Sige nga po, liwano natin, sariwain natin ang pahayag ng Pangulo, Nelson.
Mm. Pakinggan po natin.
Panoorin natin.
Well, <laughs> well, it was actually private communication, but na-leak na, yes. Because that's really my opinion. This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this? Uh, uh, what will happen to the, if, if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all the time, and for not, for what? For nothing. For nothing. None of this will help improve a single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup.
Yan. Para saan? Wala. Ano? Wala niya tayo mapapakinabang dito.
Mm-hmm.
For me, sabi ng Pangulong Bongbong, it's a storm in a teacup.
Oh, for nothing.
Oho.
None of this will help improve a single Filipino life.
Oho.
Eh, ba't natin pag-aaksaya ng panahon, hindi ba?
Oho.
Mm.
Kaya, oh, ito na po. Kami po ni Nelson eh, tumanggap po ng bilin eh. O, bilang mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo at sa atin hong mga kababayan, ano ha?
Mm-hmm.
Dahil po dyan, mga kababayan at mga kapatid sa Iglesia, ang mga kapatid po sa Iglesia ay naghahanda, Nelson.
Mm-hmm.
Ulitin ko po ha, ang mga kapatid po sa Iglesia ay naghahanda na magsagawa po ng rally. Ah, magsagawa po ng rally upang ipahayag sa lahat ng mga kinauukulan na ang Iglesia ni Cristo ay pabor. Pabor po sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sumang-ayon sa isinusulong ng ilang sektor na impeachment. Dahil maraming problema ang ating bansa na dapat pong unahin ng ating pamahalaan. Ang Iglesia ni Cristo po ay para sa kapayapaan. Ayaw namin, no? Ayaw po natin sa anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kanino mang panig. Ngayon pa lamang po, mga kababayan, ay nag-oorganisa na po ang mga lokal sa buong iglesia para magkaroon ng mga malalaking pagtitipon.
Mhm.
Nelson, para ipakita po at ipahayag ito pong binabanggit namin na pabor kami sa opinion ng Pangulong Bongbong Marcos na no to impeachment.
Mhm. Dahil ang dami ng problema ng bansa, eh, hindi ba?
Ang dapat po nating unahin, ang problema ng bansa na mas malaki.
Oo. Mm-mm. Yes. Oo.
Hindi po ang impeachment.
At dapat maintindihan nyo rin na ito ay para sa kapaka- kapayapaan, ha?
Mm.
At hindi para sa anumang kaguluhan na posible manggaling kahit sa anumang panig, ha?
Tama.
Dapat yun ang maintindihan natin. Wala tayong pinapanigan, kundi yung pagkakaisa at kapayapaan ng bansa.
Oo. Oo. Well, opo. Dito naman kasi sa sitwasyon nakikita, ito, Nelson, ako, ako, ito ah, sariling opinion ko na ito ah, ay meron talaga mga tao kasi na merong, ang tawag doon, inferior motive, may motibo, ang motibo eh.
Mm. Mm. Ah, oo. Mm.
Parang ayaw nilang makita, malungkot sila na makita ang bansa ay nagkakaisa eh.
Mm.
Di ba?
Mm.
Pag nakita nila nagkakaisa ang bansa at na sumusulong, humaharap sa problema, parang, uh, parang ang tawag doon, parang uh, ginigiyagi sa puso nila. Ayaw ko makita ito. Eh hindi po, kami ni Nelson. Naku, ang gusto namin makita ang ating bansa ay nagkakaisa. Di ba?
Mhm.
Hinaharap po ang mas malaking problema, hindi po itong impeachment.
Totoo yan.
Yan.
Mm. Para magkaroon na rin tayo ng pagkakataon na harapin talaga. Ano ang problema ng bansa natin, hindi ba?
Oho.
Eh, kung, ay, kung araw-araw kayo na sumusubaybay dito, eh, alam, kabisado-kabisado nyo na.
Ayan.
Hindi po ba?
Oho.
Na number one, ang mahal ng bilihin. Ah, bagsak ang ating agrikultura. At ang solusyon natin, importasyon ng importasyon.
No? Talaga. Oho.
Eh, eh, yan o ba? Yan, yan, hindi ba, hindi ba priority ang tiyan? Ang kakainin ng mga mamamayan? Hindi ba yan dapat ang inuuna?
Oho.
Hindi ba, Jen?
Sino bang makikinabang kung impeachment ang pagtutuunan natin ng pansin?
Hmm. Dar, nagmagkakaroon ba ng bunga ang mga tanim? Gaganda ba ang ani ng palay?
Oho.
Hindi na ba tayo mag-i-import ng kung ano-anong agricultural products kapag ka natapos ang impeachment?
Oho. Oho. Kaya again ho ah, o, sa mga kabubukas lamang ng kanilang radyo, ng kanilang telebisyon, at ng kanilang po mga social media account, inuulit po namin ho. Ayan, inuulit po namin ha. Kami ni Nelson ay tumanggap na po ng mga tagubilin. Ano ho?
Mm-mm.
At ngayon pa lamang, ang mga kapatid po sa iglesia ay naghahanda na magsagawa ng rally upang ipahayag sa lahat ng kinauukulan na ang Iglesia ni Cristo ay pabor, pabor ho sa opinyon ng Pangulong Marcos na hindi sumang-ayon sa isinusulong ng ilang sektor na impeachment. Kaya na pinanood natin, Nelson, ha?
Mm.
Ang Pangulong Bongbong pa ay no to impeachment. Bakit po? Dahil po maraming problema ang ating bansa na dapat pong unahin ng pamahalaan. Alam na alam po ninyo, ang iglesia ay para po sa kapayapaan. Ayaw po natin ng anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kanino mang panig.
Sana po ay maliwanag at malinaw po sa lahat yan, Nelson.
Mm-hmm.
Oho. Yan po ang uh, dapat ay palaganapin natin sa lahat ng ating mga kababayan. At sana po ay marinig din ng mga kinaukulan ha, ng mga ahensya ng ating pamahalaan, Nelson.
At alam ko, Jen, sa posisyon na yan, marami namang sumusuporta eh.
Mm. Oho.
At marami na rin akong narinig na nagsabing tama ang Pangulo dyan sa sinabi niya na statement niya yan eh, na wala tayong mapapala kung uh, pagkakaabalahan natin sa panahon ngayon ay ang impeachment.
Mm.
Hindi ba?
Oho.
Ito ang isa sa mga bagong nagpahayag ng pagsuporta dyan, ha?
Oh.
Dyan sa posisyon na wag nang unahin yung, wag na yan.
Huwag na ituloy. No to impeachment. Sino yan?
Oo. Ito ay si Senador Jinggoy Estrada.
Yan.
Bagamat nanawagan po kahapon si Senate President uh, sa uh, Escudero. Chiz Escudero na, oy mga senador, wag muna kayo magbigay ng reaksyon tungkol sa impeachment kasi magiging judge tayo pagka yan umakyat sa atin.
Si Escudero, oh. Oo.
Pero nagsalita rin si Senador Estrada dyan eh, ha? Ang sabi niya, meron ba tayong graphics dito?
Mm-hmm.
I have a previous statement before. O, mesot pa pala. O sige, pakinggan na natin.
Oh, yan, yan, yan. Oh.
Ano bang sabi ni Senador Jinggoy Estrada tungkol dun sa opinion ng Pangulo na no to impeachment? Pakinggan nga natin.
I had a previous statement before na I am against uh, any impeachment cases. No? Kasi it will be it will divide our country furthermore. Di ba? What happened to when my father was impeached? Uh, when uh, when my father was impeached, oh, gumanda ba buhay ng Pilipino? Wala naman. Nung natanggal yung matandang Marcos, gumanda ba? Lalo na worsen.
Yan po ang statement ni Senador Jinggoy.
Sa, aminin man natin na.
Oo.
So ako, anong ilang bang impeachment nasaksihan ko na?
Mm.
Erap, nasaksihan ko yan.
Mm. Mm.
Corona, nasaksihan ko yan.
Mm. Mm.
Itong uh, Sereno, pero hindi naman natuloy talaga yung, di ba?
Okay, Sereno iba eh. Oo.
Oo, pero di ba, nagsimula pa, pa-impeachment na rin yun eh.
Mm, mm,
Talaga po namang ang trabaho ng Senado na out of focus talaga. Yung kay uh, dating Pangulong Erap Estrada, di ba?
mm.
Nene Pimentel yung time na yun eh.
Mm. Mm. Yes.
May mantakin mo, nagkagulutan dyan sa brown envelope.
Oo nga.
At nung binuksan yung brown envelope, anong laman?
Wala naman pala.
<laughs> Di ba?
<laughs> Kaya nga ako dyan nananawagan din sa iba, ha?
Oo. Oho.
Sa mga ibang senador o ibang mga congressman, anong standing nyo? Di ba? Dapat tumayo kayo ngayon. Ha? Kayo ba yung, <laughs> wala ba kayong sariling paa? Wala ba kayong sariling paninindigan?
Oho.
Anong stand nyo sa punto na ito? Uunahin nyo po ba yung hindi makabubuti? Ang Pangulo na nagsabi. Hindi ba kayo naniniwala sa Pangulo ninyo?
Oo.
Sa Pangulo ng Pilipinas na ibinoto ng ilang milyong Pilipino at pinaniniwalaan pa ng mga Pilipino hanggang ngayon?
Oo. Si Senadora Imee Marcos may statement kahapon, sabi, irespeto niya naman ang Pangulo.
Diba? Oo, oo. Ayun pa. Oo.
Aha, hinahanap ko nga yung statement ni Senadora Imee na sinasabing ano ba?
Mm. Mm-mm.
Oo, uh, irespeto niyo naman ang uh, Pangulong Bongbong no sa kanyang naunang pahayag na wag nang ituloy.
Mm-mm.
Hindi naman kayo minamanduhan, eh, hindi naman kayo inuutusan eh, di ba?
Mm-mm.
Pero nagbigay ng statement ang Pangulo, eh dapat naman niya, eh, irespeto natin yun. Hindi ko na makita yung statement eh, na uh, pinahay. Ito, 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 ito. Nasa ano na nga? Ito, ito. Uh, umaapila po si Senadora Imee Marcos sa mga nagpapa-impeach kay V P Inday Sara, irespeto naman ninyo.
Mm-mm.
Irespeto naman ninyo kahit kaunti si Pangulong Bongbong Marcos. Sa panayam po, sinabi ng Presidential Assistant na mismo ang Pangulo nga hindi pabor na patalsikin sa pwesto ang Vice Presidente dahil maapektuhan lamang ang trabaho ng mga kongresista at ng mga senador. Hindi rin anya makabubuti at hindi kagaganda ng buhay ng sambayanang Pilipino ang pag-impeach kay V P Sara dahil sangkaterba. Sangkaterba pa rin po ang problemang mas dapat pagtuunan ng mga mambabatas. Ayon pa po kay Senadora Imee, may sariling mundo kasi. Oh, may sariling mundo kasi ang kanyang pinsan. Ito, pinangalanan na si Senadora Imee, ang kanyang pinsan na si Speaker Martin, kaya may sariling direksyon ang Kamara de Representante. Pinapayuhan po niya ang kanyang pinsan, makinig naman kay Pangulong Marcos at isang tabi muna ang pansarili niyang ambisyon sa twenty twenty-eight elections. Gayun din ang kanyang galit at hinanakit. Yun. Ang panawagan pa po ni Senadora Imee na ipagdiinan pa ng kanyang direktiba laban sa impeachment ni V P Sara dahil lumilitaw niya na may nangyayaring sabwatan. O kahit kauntian niya, pwede ba irespeto niya naman ang Pangulong Bongbong? Yan po ang statement ni Senadora Imee. Kahapon yata ito, narinig ko at uh, yun ang kanyang uh, binabang.